Ada na Jeremy. Di ba nagpunta tayo dyan sa likod para magpalibre ng tig 20-20 na ulam?
Yes!
Dahil meron nagpaabot ng 300 pesos. Eh, wala pa pala si Jeremy. Actually, no, nung nakaraang kasing linggo, nung Friday, bago tayo nagpunta dun sa TSCSI, dinaanan muna natin sa school, sa TNHS, si Jeremy at nagpaalam na tayo kay Sir Richard na meron pong pinapaabot sa atin na 300 para kay Jeremy. Eh, kaso, absent siya. Ayun, nalaman natin, taga-Tugop pala siya, pupuntahan natin o baka natin madaanan kung naglalakad man. What? Papakianan ta gihapon, o, amo nit maupay. Hi Jeremy! Paray, <laughs> maupay it nga bata, naka-bike. Unta, ano, baga, papakianan ta hi Jeremy kung baga, pati ano it iya pagsusulod, taga. Nagbabaktas, sumasakay, kay sugad hadto nga susulan niya pasahe. Malay mo, ano, may-ada dida niyo mga second hand nga diri na pinanggagamit nga bisikleta. Huway, ay, ay. Good morning, good morning, good morning. Today is September 23, Lunes, oras alas 6:30, alas 6, alas 6. Today po ay September 23. Oras po natin, mga kaibigan, 6:30 at 25. Katunayan po, kakaano lang natin didto pagpasakay sa kabilang dako sa eskina, doon sa may 7-Eleven, aton pala ginpasakay doon sa ating anak. Laga daw. <laughs> Therefore, I conclude that the scientific name of school is learning process. Laga daw. <laughs> O, adi kita yana didi. Ada na Jeremy. Ha? Ada na sulod ni Jeremy, ano? Oo, bado, birilngon ta. Actually, sarado pa dida. Sarado pa. Oo, so, actually, ano, mga kaibigan, kung bakit tayo nandito, katunayan, yung nakaraang araw, ang mga nakaraang linggo, di ba, nagpunta tayo dyan sa likod para magpalibre ng tig 20-20 na ulam. Dahil si Jeremy, meron po sa kanya ipinapaabot na halagang maliit lang, pero malaking bagay na 'to para sa kanya dahil meron nagpaabot ng 300 pesos. Kung hindi, kung dito, kung bakit diyan tayo umugwad. Alagad umugwad. <laughs> Kung bakit tayo rito, nandito, kasi diyan tayo dumaan. Eh, wala pa pala si Jeremy. So baka mamaya nagbabaktas yun, pupuntahan natin sa kabila, sa bahay nila. Yan, oh, diyan tayo dumaan.
Pupunta tayo sa kanila. Balita mo, baga makuha ko man pag tinagalog, Budoy. So, pupuntahan natin para ibigay, ipaabot. Baka mamaya, sana, ano, makilala tayo. Oy, oh, good mornings. <laughs> Oh, welcome to my guys. Oh, shout out to me. <laughs> Oh, <laughs> pinangingilig hira akon pagkikita. Ambot kon pinangungugmaran it hira. Sana, ano, mamukhaan ako ni Jeremy. I'm looking for Jeremy. Di na tayo dumaan dyan kasi sa totoo lang, nung Friday mismo, nung bago tayo magpunta doon sa kabilang dako. <laughs> Maupay nga aga. Morning. Jeremy, where are you? Jeremy, Jeremy, Jeremy. Lagarto. Oo, diretso natin papanginanoon the house of their temple. <laughs> Kay mix nuts it aton yana istorya. Naman. Oy, at naman, amo it ak sinisiring. The side effects. <laughs> Actually, no, nung nakaraan kasing linggo, nung Friday, bago tayo nagpunta dun sa TSCSI, dinaanan muna natin sa school, sa TNHS, si Jeremy at nagpaalam na tayo kay ano, kay Sir Richard na meron pong pinapaabot sa atin na 300 para kay Jeremy. Eh, kaso absent siya. Ngayon, nalaman natin, taga-Tugop pala siya, pupuntahan natin o baka natin madaanan kung naglalakad man. Okay? Lagi kakatapos, sige, takya. Jeremy! Jerry kasakay, hawas. Jeremy! Oy, ay, Jeremy. Kayo? Oo. Papakihanan ta gihapon, o, amo nit maupay. Hey, Jeremy! Waray? <laughs> Maupay it nga bata, naka-bike. Unta, ano, baga, papakihanan ta hi Jeremy kung baga, pati ano, ano it iya pagsusulod, taga. Nagbabaktas, sunasakay, kay sugad hadto nga dos la niya pasahe. Malay mo, ano, may-ada dida niyo mga second hand nga diri na pinanggagamit nga bisikleta. Pwede niyo iton iga. <laughs> Malay natin, Tonyo. Kuan, mamamakiana kita. Sigurado kilala nira. Maupay nga aga, oh. May-ada niyo kilala nga Jeremy Lagarto?
Didi, iti hiton ko, an baga baksidor hiya, babaksing. Harayo pa. Oh, sana, waray pa kumita ngani. Adi pa, no? Okay, okay. Mamay ka la kay kilala ngay-an an baksidor hi Jeremy Lagarto. Hay, it ira balay, hirayo pa? Aw, hirayo pa. Mamay, agi, Ginoo ko Santisima. Kumbaga nagbabaktas man ini niya taga. Aw, it kulop. Okay, intalon sa dadto nga dos la niya parasahe. Aw, dos na la niya. Ano man adto hiya? Nasakay. Magbabaktas. Waray ngani sumulod ng Biyernes. Hindi siya nakapasok nung Friday. Sugad hini na ira, oh. Nagbabaraktas. Elementary school. Aw, di mga elementary pala ini. Hi, kumusta? Welcome to my... <laughs> Oh, Arisera, ano? Nakilala ka kan Jeremy? Jeremy. Jeremy Lagarto, babaksidor ba? Hirayo pa. Ito mo yan. Jeremy! Oscar! Oscar! <laughs> Anak ka na ni Oscar. Oo, oh, di kita nakatultol kita. Ambot kun masulod adi. Jeremy? Diri ka nasulod. Pagmamata pala niya, ano? Ha?
Examen man.
<laughs> Exam. Lagad, Jeremy. So, natultol naton an balay. So, buwas ngay-an, ano, examen niyo?
Oo.
Di na kita. Sugad hinin, Jeremy. May-ada ha imo, kay di ba, dida han kakanod to? Nan una nga semana, no? Anin, baga kinita ha im, baga bumilib, baksidor ka pa gud, nagdaog ka na ngay-an. Padayon ka pa nagpa-practice yana?
Oo.
Oo.
Padayon na gyud.
Padayon. Kanan ano adto nga boxing?
Kuan.
Aw, ikaw it representative hiton iyo eskwelahan?
Oo.
Ganito yun. Pwede kita magtinagalog, sakot-sakot, lawot-lawot. Okay lang.
Sige.
May pinabibigay sa iyo. Maliit lang na halaga. Oo, pero budgetan na la. Ha? Budgetan na la ini. Meron 300 dito. Para it imo baga pan-adlaw-adlaw nga budgetan na la para suraba. Kay di ba tag 20 man la. So sige, kuha na inin, karawata inin. 100, 200, 300. Mao pa kinakanhi ka. So 300 ito. 300 yan na pinapadurayag sa iyo at pinapaduhol. Dahil diyan, ano masasabi mo?
Salamat.
Ha?
Salamat.
Oh, salamat. Amo la.
Salamat sa inyo.
Oh, walang, joy to the world. <laughs> Oo, ah. Amo ito. Karawata ito, inin buwas sakto eksamen man, ano. Ano, paano ka nga pala, paano nga pala, siyempre, naglalakad, di ba? Eh, paano, di man kita gud.
Pamasahe.
Napasahe ka? Pagkakadto ha kuan, ngadto ha eskwelahan. Usahay diri.
Ha?
Usahay diri.
Opo.
Babaktas ka tiuli.
Opo.
Kun di na, ano itong pagkita, nagbaktas ka la tiuli.
Nagmamasahe.
Napasahe. Pero dani ka nagbabaktas tiuli.
Oo.
Pipira ka magburugto?
Pito.
Pito. Maaram ka magbike?
Medyo, medyo.
Maaram ka magbike? Kun tagan ka hin bike para pag-eskwela, masige ka man.
Opo.
Okay. Pero waray pa igharatag, namimiling pala kita. Malay mo, may-ada maghatag ha imo hin bike. Para at least inin tungod kay angay iton ha imo, kay baksidor ka man, di ba? So, iton imo stamina, it imo pag-practice, it imo pagkuan, makakabulig ha imo panlawas. So, mananawagan la ako, bangin may-ada kuan, mga second hand dida nga bike, matagan ka. Man, sugad hadto man. Ano, naeskwela la hiya, naka-bike, di ba? Dako iton nga bulig. Kay instead nga ipapasahe mo, magagamit mo ha imo pan-budget ha eskwelahan, sa pagkaon, snack, di ba? Okay la iton. Pero kuan la iton ha, waray pag magsiring nga may-ada. Nagbibiling pala kita. Pinaagi inin nga aton yana istorya kay siyempre, baksidor ka gud. Makakabulig iton ha imo panlawas. Makurukusog iton imo footprints in the sun. Kay siyempre, makusog gud imo pag-exercise, di ba?
Oo.
So, ada masulod ka iton temprano, di ba? So, yana, wala kayong pasok.
Wala.
Dahil?
By schedule.
By schedule. So, buwas ka masulod.
Examen man.
Examen. So, good luck. Sige na la it imo papa, ha? Imo mama, ha? Nga.
Thank you.
Oo nga, nasinganhi ak. Ha?
Yan yung imo ngaran niya.
<laughs> Sige, tatagan ta ikaw hin sticker. Oo, tatagan ta ikaw hin sticker. Ako la an imo ubos nga sangkay na idol ha im. No, tatagan ta hin sticker. Sa, o, panhatag na la it iba. Ikada dat iyo portahan para it mga panulay diri magkasulod. <laughs> Ha? O, amo ito ni kuan. Ako sangkay Tonyo, ha? O, di nga kita kilala, ako la nakilala im. Ha? Hinay, ha? O, sige. Sige, Doy. Oo, <laughs> so yun, mga kaibigan. Mangraw natin. <laughs> Ang kay mangraw natin si, ano, si Si Jeremy Lagarto. So, yun ang sinasabi ko na bata na nakita nyo nung video na meron siyang 2 piso. Eh, paano yun pag-uwi niya? Di ba? Pero sabi niya namamasahe. So, hindi ko alam kung paano nga. Siguro nahihiya lang sabihin na naglakad siya. But, yun nga ang naisip ko. What if, ano? What if na lang, dahil baboxing hiya. Siyempre, testing na liwat ini. Malay mo, may-ada niyo dida mga bisikleta nga baga pwede paliwanan hin kuan, hin mga, ano pa iton? Rueda or mga di na pinanggagamit. Makakagamit, dako ton gamit para kan kuan. Kay tungod nga nagbaboxing hiya, ay iya pan adlaw-adlaw nga puro practice, parehas han iba naton nakikita, no, nagbabike. Oo. Sugad la hadto. Anyway, thank you so much for everything. Oo, nagpadangat hadto nga 300. Inin dako adto nga bulig para ha iya. Yana liwat. Oras, pag-abot ta ini, nag-i-edit ta. Kay, oy, kay masingadto kita, ha? Kuan liwat ha Abucay. Kay patron yana hiton Padre Pio. So, kakulop, dida han Sabado, may nasingad gihapon nga mga santos, na Divine Grace. Oo, ngan hi Padre Pio. Maaram siguro hira nga may-ada tarambalon. <laughs> Waray lain kun diri. Ay, nakita ko na. Waray lain kun diri ako. <laughs> Tarambalon. <laughs> Anyway, ano, thank you so much. Amo la unta, no, malay naton. Again, this has been your friend from another stars, inin iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. O, ani nga din eskwelahan. May-ada nga hindi. Mamay kala iton, yana pa la kita pakakita nga may-ada nga hindi Tugop Elementary School. Makabisita gihap kita dida mga kabataan, magpaparisyo.